Tertiary Education Subsidy, kaagapay sa tagumpay ng mga estudyante. Alamin natin yan sa balitang mas maganda pa sa Good News.
Balitang mas maganda pa sa Good News. DWIZ, The Better News.
Alam nyo ba na inulunsad noong 2018 ang Tertiary Education Subsidy o TES? Ito ay ang programa ng pamahalaan sa ilalim ng Commission on Higher Education o CHED at ng Unified Student Financial Assistance System for Tertiary Education o UniFAST. Layunin nito magbigay ng pinansyal na tulong sa mga estudyanteng Pilipino sa kolehiyo. Sa kasalukuyan, patuloy pa rin ang implementasyon ng TES na nagbibigay ng 20,000 kada academic year sa mga kwalipikadong mag-aaral. Ang programang ito ay naglalayong bawasan ang pasanin sa gastusin sa edukasyon at suportahan ang mga estudyanteng nangangailangan. Sa kabila ng mga hamon sa pondo, nananatiling committed ang pamahalaan sa pagpapatuloy ng TES upang matulungan ang mas maraming estudyante na makapagtapos ng kanilang pag-aaral. At yan ang balitang mas maganda pa sa Good News, The Better News.